Uh, isang magandang hapon po sa ating lahat. Uh, welcome back po dito sa Munti Kong Channel, Bumberong Farmer T V. Uh, maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta at sa patuloy niyong panonood sa mga video po na nilalabas ko tungkol po sa pagtatanim ng gulay. Uh, ngayong hapon mga ka-farmers, share ko lang sa inyo yung pag-side dressing ko ng abono dito sa tanim ko ng sili. Ito nga palang tanim ko ng sili ay mahigit na isang buwan. Ito po ay siling pansigang. Meron na po siyang mga bunga. Ayan, may mga bunga na po siya. At siguro mga two weeks o three weeks ay makakapag first harvest na po ako. Uh, mga ka-farmers, kung bago lang kayo sa aking munting channel, makikihingi naman po ng like, share, and subscribe na rin po para po lagi po kayong updated. Uh, mga ka-farmers, gayak ay Yara Winner yung iabono ko dito. Kaso ano, nang hinayang ako dun sa Unique sixteen ko, kaya yun na lang aking nilagay. Mahigit na po pala itong isang buwan aking tanim na sili. At maganda po ang kanyang bulas. Ganito lang kadami mga ka-farmers yung nilalagay ko na abono, mga five grams lang. Ito nga palang abono na ito mga ka-farmers ay Yara Unique sixteen. Bibili sana ako ng Yara Winner. Eh kaso ano, may nakita pa akong Unique sixteen na natira. Uh, ito muna yung gagamitin ko. Sa paglalagay po ng abono mga ka-farmers, lagay lang natin siya malapit sa puno. Hindi man mismo puno, medyo malapit lang. Tapos pag nakadalawang araw, patutubigan uli natin nang matunaw yung abono. Maganda pa po ang presyo ng sili ngayon. Nasa one five pa po isang bundle dito sa amin sa Tanauan, Batangas. Mas makaka o mas mamamahal yung kalakal mo pag ikaw ang nagbenta sa palengke. Siguro sa unang harvest, ganun muna yung gagawin namin. Dahil ano lang naman ito eh, kukunti pa. Yan, ito po yung mga pahabol ko.
Kada sampung araw nga pala ako mga ka-farmers naglalagay ng abono. five grams lang lang muna kasi maliit pa itong sili natin. Ito nga palang sili na ito mga ka-farmers, ayan pa lang. Kaya nung nineteen siya ay isang buwan. Gawa ng tinanim ko to ay July nineteen. Madami na din ito mga bunga mga ka-farmers. Yan o. Madami na siyang mga bunga. Tsaka maganda po yung ano ng siling to. Maganda yung bulas niya. Ito, yung isang puno na yun, oh, marami na din. Marami nang mapipitas dun, oh. Ito nga pala mga farmers ay Kaneko two oh seven. Hot Pot two oh seven. Ito nga palang talong ko dito sa kabila. Pinahukay ko na gawa ng nalipat yung mga peste ng sili. Eh sa sili, yung mga peste ng talong kagaya ng thrips. Ito, papakita ko sa inyo. Yan. Yan ang problema natin ngayon sa ating sili. Yan, nagbabrown ang ilalim ng dahon, yan ay may mga thrips. Kaya bukas na bukas din, isprayan ko agad ito. Mahirap na pagka kumalat yung thrips, pati yung bunga maapektuhan. Magbabrown yung bunga, tapos yung mga bulaklak niya malalaglag, magkukulot siya. Kaya mas maganda na yung ma-prevent natin. Nagtira lang ako ng ilang punong talong doon para may panggulayan. May punla lang nga pala ulit akong talong. Hindi pa nga lang kung magsisibol. Ito nga pala ikakapatubig ko lang kahapon. Pinatubigan ko muna bago ko lagyan ng abono. Para maganda yung talab ng abono, matunaw agad siya. Side dressing po ang tawag dito sa ginagawa kong ito mga farmers. Yung iba binabaw nila sa lupa, nagbubutas ma sa paligid ng puno. Pero kung hindi na, hindi ko na ginawa yun kasi dagdag trabaho pa. At saka ito kasing Yara products ay mabilis tumatunaw. Kaya okay lang kahit hindi na ibaon. Basta make sure lang natin na basa yung puno o kaya naman tubigan agad natin ko pagkalagay ng abono.
Medyo madamo na nga pala ulit ito mga farmers. Nag-order na ako ng Maximus. Sprayhan natin yung gitna niya para mamatay na yung mga damo. Pag kasi tabas laang, one week lang nalago na ulit yung damo. Two weeks lang. Lalo pag laging nababasa.
A few moments later.
Uh, hello po mga farmers, tapos na po tayo mag-abono. At kung bago lang po kayo sa aking munting channel, makikihingi naman po ng like, share and subscribe na rin po para po lagi po kayong updated sa aking ginagawa dito sa aking mga tanim na gulay po. Muli po, ako po si Bumberong Farmer. Maraming salamat po sa inyong panonood.